Posible nga bang madamay ang Pilipinas kapag sumiklab ang digmaan sa pagitan ng China at Taiwan? Tara at ating pag-usapan ang magiging epekto kapag hindi maiwasang sumiklab ang isang digmaan sa pagitan ng isang makapangyarihang bansang katulad ng China kontra sa Taiwan. Bakit nga ba gustong sakupin ng China ang Taiwan? At ano ang magiging role ng Pilipinas sa oras na magsimula ang digmaang ito? Kung bago ka pa lang sa channel na ito ay inaanyayahan kitang i-follow at i-like ang aking Facebook page at i-subscribe ang aking YouTube channel. Historically, ang Taiwan ay bahagi ng China simula pa nung unang panahon. At noon ngang nineteen forty-nine ay naglaban ang Communist Party of China at Nationalist Party na nagresulta sa pagkatalo ng Nationalist Party. Dahilan upang lumisan sila papuntang Taiwan at doon nag-set up ng government. Idineklara nilang independent state ang Taiwan. Sa kasalukuyan, hindi kinikilala ng mainland China at iba't ibang mga bansa na independent ang state ng Taiwan. Sa isang pahayag ng isang professorial lecturer of international law, mayroong white paper na drafted by the China's People's Liberation Army na may timeline na sa taong twenty twenty-seven lulusob ang China sa Taiwan. Ipinahayag din ni President Xi Jinping na gusto niyang maging unified ang buong China. Pero bago ito maisakatuparan ng China ang plano nilang paglusob sa taong twenty twenty-seven, dumidepende ito kung handa na ba ang kanilang logistics and war materials. Nalatag na ba nila ang lahat ng elemento ng pagsalakay? If wala ay malabong mangyari ang digmaang ito sa darating na twenty twenty-seven. Ano nga ba ang magiging epekto nito sa Pilipinas kung sakaling sumiklab ang digmaan ng China at Taiwan? Isa sa pinakamalaking problema ay ang madaming bilang ng mga O F W sa Taiwan na mahigit one hundred sixty thousand katao. Medyo magiging mahirap ang paglikas na ito dahil ini-expect na isa itong all-out war. Meaning, haharangan ng China ang katubigan, papalibutan ng mga warships, ipagbabawal ang paglipad sa airspace ng Taiwan at kung sino mang lalabag ay aatakihin ng China gamit ang kanilang mga missiles. Dahil sa Mutual Defense Agreement ng Pilipinas at Amerika, may expectation ang Amerika na tutulong ang Pilipinas na depensahan ang Taiwan sa kahit na anong paraan, like ipagamit sa Amerika ang mga lupain sa North Luzon para maging isang malaking military base at launching pad ng Amerika na walang magiging restriksyon na kung anong mga war machines ang dadalhin ng Amerika dito, kagaya na lang ng mga defensive and attack missiles na siguradong ikakagalit ng China. Dahil sa mga military base ng Estados Unidos sa Pilipinas, malaki ang tsansa na magiging target din yan ng China at magiging combatant din ang mga sundalong Pilipino. Malaki ang tsansang madadamay ang Pilipinas sa sigalot na ito.
Mahalagang paghandaan ng mga Pilipino ito dahil hindi masisigurado ng Estados Unidos ang kaligtasan ng mga mamamayan. Maaari nila tayong suportahan sa supply ng armas pero hindi natin masasabi kung sakaling lumabo ang posisyon ng Amerika sa rehiyon at magdesisyon ang China ng isang full-scale war sa Pilipinas. Sana nga lang hindi nila tayo i-abandon like noong World War Two nang lumikas si General MacArthur papuntang Australia para makaligtas laban sa hukbo ng mga Hapon at naging kalunos-lunos ang inabot ng mga Pilipino sa kamay ng puwersang Hapon. Pag-isipan sana ng mabuti ng mga namumuno sa gobyerno ang kanilang mga polisiya sa kung saan nga ba mas bagay na lumugar ang katayuan ng Pilipinas sa sigalot na ito upang maiwasang mapahamak ang mga mamamayang Pilipino. Lagi nating isipin kung ano ang mas makakabuti at naaayon para sa kaligtasan ng ating mga mamamayan upang wala tayong pagsisihan sa bandang huli. At dito na nagtatapos ang aking video. Muli ay inaanyayahan ko kayong mag-follow sa aking Facebook page at mag-subscribe sa aking YouTube channel.